Buddy, ayan buddy, oh. Nabalaw yung ating kasama, oh. Grabe yung garahe namin. Ay, ah. Titingnan natin to, buddy, kung makakaalis, buddy. Ayan. Hindi nakabiyahe yata yung panggabi niyan eh. Ngayon, tatanggalin nila. Tingnan natin kung kaya na. Kasi medyo umaraw-araw na. Kaya, bante! Simula nung nagbakasyon ako. Nagbakasyon din siya, ayan. Ayan. one oh one. And then, ayun, kasi dumating na yung aking truck. Yung talagang pinakauna, pinalitan ng ulo, nagtagal dun sa Pampanga. Ngayon, naging okay na. Okay na rin to. So, yung pinili natin, yung atin talaga, yun. So, ngayon, kasi may problema yan, pinagawa natin, pina-troubleshoot natin. Sana okay na. O, pabiyahin natin mamaya. Dati Volvo yan, buddy. Ayun, pinandaran ng ating kaibigan. Mag-ano tayo, pre-trip inspection. Yan, biyaheng Chevron yan, buddy. Ah. Wala na singaw to, pre?
Yung dati niyang ano, rotor, di ba, malalim na.
Ah.
Di pinalitan kong bago.
Ang kapal pa.
Oo, yung dati nga rotor, ma, di ba sira? Kaya, kaya nga, pinalitan kong bago.
Parang hindi pantay yung kain, no?
Baka siguro pag namreno ka, nagano yung module niya. Hindi pantay yung kain ng preno. Yan, eh, yan muna yung trouble, trouble natin. Pinalitan ko yan eh. Meron pa nga bago.
Bago niya na.
Eh, bago nga. Kaso, ano, gitna lang yung kinakain. Yung bakas ng kain ng brake pads, sa gitna lang. Ngayon, pantay na. Wala na kasi yung lock niya eh.
Wala na.
So, para hindi nahuhugot.
Maluwag ba dulo niyan? Maluwag. O, maluwag na. Hindi pa nga nakaalis ng terminal. Iniiwanan lang kasi na nakarak. Huwag kasi panggigilan. Nanggigigil kayo sa truck ko eh.
<laughs> Nahugot ko na. Ito na. Yun.
Kaya sa buka, boss.
<laughs>
Kahit na lang. Baka mo reverse tayo, ah. Na, na, nandun yung motor, ha, sa likod.
Okay. Yun. Ay, nawala. Sunog na naman. May grounded.
Doon tayo sa likod.
Patay muna, patay. Coolant level low. Laging napuputol yan dyan. Yung wire ng live. Yung iba, pauwi na. Ako, papunta pa lang. Mm. Mm. Walang iya naman. Mm. Ano yan? Barado? Ayan.